Zyrah ba, ma'am?
Kapatid ko, kuya, yung nag-first kanina.
Ah, kapatid niyo yun? Opo. Ah, magpe-first ka na mamaya?
Hindi, Zyrah yun.
<laughs>
Pero siguro second.
Ah, sige, sige.
Try natin.
<laughs> Okay lang, laban lang. Zyrah Pacoh? Ay, kapatid niya.
Tina Dado po ang pangalan ko, kuya.
Kapatid lang. Tapos pag-abot didi, harali naman kita. Basi lumampas ang rampa. <laughs> Ayan po, pasensya na po, dili kita makabasa sa niyo mga shoutout po kasi adi may isa pa kita na cellphone na gamit, pasiguro lang. Buti nakapasok kita eh. Dami ni surulwak ninyo. Isa, duwa, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, 10. Sabagay, mga ilat malada, mga ilat na. Ayan, shoutout sa 159 live viewers po. At mamaya live kita sa Salingaya po sa raffle sa na inda mga motor kag Wigo, mamaya, mamaya, mamaya.
Shoutout kan Hero, wara pa nagabalik. Didi sa Matayom, hain ka na?
Ano pa?
Wara pa daw nag-abot, wara pa nag-abot.
Wara pa, wara pa. Alas 11, ito makalidoy.
Ah, alauna kayo.
Dapat sabay kami. Nauna ako eh.